Maglalaan naman ng Department of Agriculture ng 18 bilyong pisong pondo para ho sa 20 peso rice program sa susunod na taon. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., plano po ng pamahalaan na bilhin ang palay ng mga lokal na magsasaka at ibenta ang bahagi po nito sa halagang 20 pesos kada kilo. Pero para ito'y matupad, eh kailangan amyendahan muna ang Rice Tariffication Law para maibalik sa National Food Authority NFA ang kanilang tungkulin at kapangyarihan na direktang bumili at magbenta ng bigas sa publiko. Sakaling maamyendahan ang naturang batas, sinabi ni Laurel na bibili ang gobyerno ng palay mula sa mga magsasaka kung saan 20% na bahagi po nito ibebenta sa halagang 20 pesos kada kilo. Kasabay nito, sinabi ni Laurel na target po ng pamahalaan na palawakin ang pagbebenta po ng 20 pesos na kada kilo ng bigas sa middle class families sa susunod na taon. Sa ngayon, ibinebenta lamang po ang murang bigas sa mga mahihirap na pamilya, senior citizens, person with disability at solo parents.